After two months na ginagamit niya kanyang motor, ay pinarehistro niya ito at doon ay nakita na meron siyang alarm. So, ibig sabihin mga kaibigan, yung first owner ay nagkaroon ng violation at dala-dala pa kasama yung motor sa violation. Ibig sabihin, hindi pa po nase-settle ng first owner yung kanyang violation at ang kanyang violation ay reckless driving. Kaya hindi po maparehistro ang kanyang motor. Lumabas po sa system ng L T O na meron po itong alarm. Hello mga kaibigan, kahit pala mga dealer ay nagkakaroon din ng problema dyan sa second hand na motor. Mga kaibigan, itong isang napanood natin, isang rider ay kumuha ng repossess sa isang dealer o sa isang kasa. Hindi natin babanggitin kung anong dealer siya. Ngayon, syempre, repossess yan mga kaibigan. Ito ay ginamit ng mga unang owner. O ibig sabihin yan ay second hand na yung binili mong motor. At itong rider na kumuha ng bago ay syempre gagamitin niya pang biyahe or para isa siyang delivery rider mga kaibigan. So, yun ang trabaho niya. After two months na ginagamit niya kanyang motor, ay pinarehistro niya ito at doon ay nakita na meron siyang alarm. So, ibig sabihin mga kaibigan, yung first owner ay nagkaroon ng violation at dala-dala pa kasama yung motor sa violation. Ibig sabihin, hindi pa po nase-settle ng first owner yung kanyang violation at ang kanyang violation ay reckless driving. Kaya hindi po maparehistro ang kanyang motor. Lumabas po sa system ng L T O na meron po itong alarm. At alam nyo ba mga kaibigan na umabot na na nine thousand two hundred fifty pesos na ang babayaran dahil po hindi po siya settle ng first owner. Iyan mga kaibigan ang naging problema ng isang rider natin. At ang mabigat nito, inilapit niya po mismo sa dealer. Ang sabi pa ng dealer, eh baka pwedeng abonohan niya muna at saka na lang babayaran. Pero hindi po pumayag doon si customer. Kasi nga po hindi rin alam ni dealer kung kailan siya babayaran kapag inabonohan niya. So matagal na po mga kaibigan, umabot na ng ilang linggo, umabot na rin ng isa't kalahating buwan, eh hindi rin pa rin po naaasikaso ng dealer. Sabi na asikaso na raw, sabi na approve na daw. Pero ang totoo ay hindi pa po nila nababayaran. Kaya mga kaibigan, ang nangyari dito ay nilapit na nila para matugunan o mapabilis yung action. So ano ba yung point natin dito mga kaibigan? Totoo naman, si Kasa ay minsan hindi naman talaga nila alam kung yung bang mga batak na motor o yung mga second hand na motor na kinukuha nila sa mga customer na hindi na, hindi na nahuhulugan ay minsan hindi nila nakikita o hindi nila alam na meron itong violation. Diba? Pero dapat kapag nagkaroon na ng alarm, eh mas maganda aksyonan agad nila ng mga dealer. Ngayon, eto mga kaibigan, di ba sa mga nakakaraang video natin, sinasabi ko na kapag Xerox or photocopy yung ating O R C I, eh, merong alarm. Mga kaibigan, eto iba yung case nito. Galing na mismo sa kasa, sila na mismo yung nagbigay sa customer, pero meron pa rin alarm. So, iyan ang mahirap. Papaano kung ang motor mo na nabili ay may alarm? Ayan, tulad niyan, hindi mo siya mapaparehistro. Ngayon, kung nangyari sa inyo na ganito, eh, pumunta na po agad kayo sa dealer ninyo at sabihin ninyo na merong alarm yung nabili ninyong motor. O kaya naman mga kaibigan, para makasiguro kayo na yung bibilhin yung repossess o yung mga second hand na motor ay ipacheck nyo agad o ipatrace nyo agad sa L T O kung ito po ba ay may alarm o walang alarm para safe po natin gamitin at hindi po tayo magkakaproblema pagdating ng araw. Okay? So yun lang mga kaibigan na nag-share lang po ako sa napanood natin. So tingin ko is magbabiral tong video na to. So medyo malaki yung kumpanya o malaki yung dealer na sangkot dito. Okay? So yun lang mga kaibigan na ingat po tayo palagi sa pagbili ng second hand ng motor. Dapat maging matalino po tayo dyan. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.